Yo, what's up guys? At welcome back naman sa ating channel. So mga kabuknoy, meron tayo share sa inyo na X R M one two five. Magpo-full wave tayo. Uh, X R M one two five F I. So ang gagawin natin, magpo-full wave tayo. Ipa-full wave natin to kasi yung may-ari nito nagsawa na sa kaka-charge ng battery. So pang ilang palit mo na to, pare? Pang ilang palit mo na ng battery? Pangalawa? Pangatlo? So pangatlong palit na ng battery mga kabuknoy. Madalas pa rin maglubat yung kanyang X R M F I na one two five. So pakita ko muna yung problema ng ano ng X R M one two five. Dito kasi naka ano siya, naka naka mini driving light, naka L E D headlight, ayan. Ayan. Kasi kanina umaga nagpa-charge na naman siya. Namomroblema na yung ano, namomroblema na to yung may-ari sa kaka-charge ng kanyang battery. So madalas maglubat. So ito na yung battery niya, kaka-charge lang to. Kasi bago natin gagawin, kaka-charge lang yung battery kasi di nga siya umaandar. So ano natin, i-voltmeter natin kung ano yung charge ng battery niya. Ayan, check natin. Para magsawa na si sir sa ano, kaka-charge ng battery or kabibili. Ayun, zero zero. Check natin. twelve point five yung karga ng battery niya. So ikabit na natin sa kanyang motor. So kalasin ko muna yung cover, saka yung... So yan, tanggalin na natin yung stock na regulator. Ito yung stock niya. Tanggalin na natin yan. So ito na, ito na yung stock na regulator ni sir sa kanyang X R M one two five F I. So tanggalin natin, next natin yung magneto cover. Tanggalin natin kasi dito yung may babaguhin tayo sa kanyang stator na ipo-full wave natin. Tring! So yan guys, natanggal na natin yung stator. So dito sa pag full wave, share ko sa inyo kung paano mag full wave ng X R M one two five F I. So yan, ito na yung gagawin natin na ano, X R M na ipo-full wave natin. Balik papalit na tayo ng regulator na pang full wave yung... So yung gagamitin natin na pang full wave mga kaboknoy, yung Lioa. Lioa brand yung gagamitin natin pang full wave para mas matibay. So unang ginagamit ko yung ano, yung T T G R brand. So ngayon Lioa. Ito lang may stock ako. Ito kaya magandang klase naman to mga kaboknoy. So ang gagawin nila natin dito mga kaboknoy, yung ground. So mapapansin nyo yung ground na yan. At saka yung kulay green na to, puputulin lang natin yan. So puputulin natin yan. Saka yung green, saka yung ground nito. Tatanggalin natin yan. Putulin ko muna. So yan guys, naputol ko na. Pakita ko muna yung ginawa ko.
Yan, pagsasamahin nyo lang yan guys. Yung ground. Saka natin ihinang yan. Pagsasamahin lang natin dalawa na yan para maging full wave siya. Yan. So yan guys, naidugtong na natin yung kulay green, yung pinull wave natin. So yan, yung napapansin nyo dito sa may bandang sakit, tatanggalin natin yung kulay puti at saka yung kulay green. So yan guys, ito na yung ano natin, yung kulay green tsaka yung kulay puti. Kasi dito sa sakit na to, mayroon tayo mapapansin na kulay blue na may link na dilaw, tsaka yung puti na may link din na dilaw. Ibig sabihin yun ang ano, yun ang ating ground tsaka yung ating paliser. So yan, tinanggal na natin yan. So ibabalik na natin dun sa kanyang makina. So ayan, kabit muna natin mga kabuknoy. So yan guys, ito na yung ano natin, yung dinugtungan natin yung green at saka yung kulay puti. So itatap na natin yan dito sa ating regulator na pang full wave. So dito na tayo nagtap yung kulay green at saka yung kulay puti. So kabit na natin to dun sa kanyang socket. Balutan ko muna ng electrical tape to. So yan guys, ito na yung ano natin, yung dalawang wire. So tanggal natin yung ano, regulator natin na pamalit dun sa ating stock regulator. Ito na yung gagamitin natin, yung Liwa brand, yung pang full wave. So yan. So putulin ko muna yung wire dito guys. So dito sa kulay puti at saka kulay dilaw, ito itatap natin doon sa ating pinugtungan na wire na dalawa. Kahit magkabaliktaran ito mga kabuknoy, okay lang. Walang problema yung ating wire. So kahit saan dito sa dalawa, yung puti at saka dilaw, tatap lang natin dito sa kulay brown na dinugtong natin. So idugtong ko muna guys. So yan guys, ito yung kulay green, tatap natin dun sa kulay green ng kanyang harness. Papansin nyo, may kulay green dito, doon natin tatap yung kulay green. So tap natin muna to mga kabuknoy. So yan guys, na-itap na natin yung kulay green. So i-next natin dito sa ating harness, sa ating access-, sa ating accessories wire, ito yung kulay red. Yung papunta ang starter. Ayan. Yung papunta dyan sa starter, ito yung kulay red. Yung papunta naman battery, ito naman yung kulay red na may link na dilaw bar or puti ito. Doon natin tatap yung kulay red. Red at saka yung kulay red na may kulay puti. So doon natin tatap yung kulay red. So tap ko muna. So yan guys, ito na yung natin yung kulay black doon sa ating regulator. Itatap natin dun sa kulay red na puro. Ayan, ito yung accessories wire papuntang push button. So kailangan masuplayan siya ng positive. So tatap natin itong kulay black dito sa ano, purong red para gumana yung push button natin. So yan guys, na inatap na natin yung ano, yung kulay red at saka kulay black dito sa ano, accessories wire sa may relay, flasher relay. Doon natin tinap sa may kulay black. So pandarin na natin para ma-check natin kung goods yung ginawa natin na full wave.
So try natin i-start. So, so yung mga kabuknoy, naka goods na yung ginawa natin na full wave. Ayan. Applyan natin ng mga ilaw. Yan, yun yung full wave natin na ano, ginawa. So okay na yung ginawa natin full wave. So sara na natin mga flarings.